Idol, ito naman ang kwan ko ngayon. Nasa field naman ako ngayon. Ayan oh. Kailangan dito mga idol, all around ka. Dito naman ngayon ako sa tabi ng kwan, gilid-gilid ng bundok. Ang laki oh. Kailangan idol, kwan ka, all around. Mas masarap pag all around ka. Diba? Kalaki na idol. Tara, akyat muna tayo. Oo. Ayan. Ito idol yung kano, ang daming kambyada oh. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Bali dose idol. Dito naman tayo ngayon idol. Thanks.